Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naniniwala ang mag-asawang Ormoc City Mayor Richard Gomez at Leyte 4th District Representative Lucy Torres Gomez na tagumpay ang Oplan Tokhang. Sa kanilang pahayag, nagpakita ng suporta ang dalawa sa administrasyon at sinabi na tagumpay ang kanilang programa para sugpuin ang droga. Ayon kay Mayor Richard ay mga taong walang first-hand experience ang mga taong nagsasabi na bigo ang ginawa ng administrasyon.
Siguro kung wala kang first-hand experience, madaling sabihin yung failure yung programa ni Presidente. Pero pag galing ka sa isang lugar katulad ng Ormoc noong 2016, makikita mo na talagang very effective yung trabaho na ginawa ng kapulisan laban sa drugs, no? Kung hindi si Presidente Duterte yung naging presidente natin itong panahon na ‘to, siguro by now talaga nasa narco-state na tayo ngayon.
Ito rin ang paniniwala ni Congresswoman Lucy at sinabi na matagumpay ang Oplan Tokhang sa kanilang probinsya.
Stand on what I've always said na the president is not perfect. He has never rin naman projected himself as the perfect president. But if there was a legacy, yung nagawa niya to clean up our city from the evil effects of drugs that have been in this city for the longest time, hindi yun mababayaran with LJ because kahit anong linis ang gawin dito sa baba, kung merong protector sa taas, walang mangyayari. It really has to be a unified effort.
Dagdag niya pa, matatandaan na naging usap-usapan sa social media ang pahayag noon ng mamamahayag na si Raffy Tulfo tungkol sa di umano'y bigo na kampanya ng administrasyon laban sa ipinagbabawal na gamot.
Definitely a failure. Siya mismo umamin niya kasi sinabi niya in 6 months' time, masosolve na niya yung problema sa drugs. Pero hindi nangyari yon. And then lately, siya mismo umamin na hindi ko pala kaya, akala ko kaya.
Anong masasabi mo sa balitang ito?